Pasado alas diyes na pero usad pagong pa rin ang trapiko sa EDSA kagabi. Marami kasi sa ating mga kababayan ang umuwi sa kanilang mga probinsya, lalo na't long weekend. Si Bel Custodio sa detalye.
Alas diyes na ng gabi, pero ito ang sitwasyon sa EDSA-Ortigas kagabi. Umabot ang traffic hanggang bahagi ng Santolan. Nagbigat ang traffic dahil sa long weekend. Marami kasing lumuluwas pauwi ng probinsya matapos ideklarang holiday ang Biyernes. Humahaba na rin ang pila ng mga biyahero sa Provincial Bus Terminal sa Cubao. Nagsisimula ng dumagsa ang mga pasahero sa bus station na ito para sa long weekend sa selebrasyon ng Chinese New Year. Ang ilan sa mga pasahero, kalahating araw ang iginugugol sa pagpila pa lang. Kasama sa biyahero si Alfredo na papuntang Pangasinan.
Kanina pa ang alas diyes. Alas diyes ng gabi.
Gabi.
Oo.
Tapos, ang biyahe ng bus na inaantay nyo, anong oras?
Alas siyete. Alas siyete ng umaga.
Alas onse y medya umalis ako sa bahay kasi ang alam ko two thirty. Umabot pala ng five, ang tagal ng paghihintay. Ano ba yan? Sabi ko sa kanila, baka magpapabook na lang po ako. Hindi po, open na. Eh ganito naman ang nangyari, anong gagawin natin? <laughs>
Todo rin ang ginagawang paghahanda ng bus drivers para siguraduhin ligtas ang biyahe.
Ah, La Union, ma'am. Bago umalis yung sasakyan namin, chine-check up muna lahat.
Katul- ah, paanong lahat po?
Uh, uh,
Katulad na?
sinisilip yung sa silong ng bus, tinitignan kung ano yung diferensya, ganun. Para mapalitan kagad bago buo siya kami bibiyahe. Pero pag mahaba yung oras namin, magpapahinga kami, bibiyahe na naman kami, ganun. Pero pag hindi namin kaya, ma'am, hindi naman na kami pinipilit.
Payo ng pamunuan ng bus terminal na mag-inquire muna online para malaman ang oras ng biyahe at hindi matenga sa bus station. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.